Hey Dugi, anong ginagawa mo dyan? Nahulog ka? Yan isang dugi oh, nahulog sa butas ng basurahan. So hindi na makawala. Re-rescuehin natin paano siya makaalis dito, makapunta dito sa taas.
Kahapon na
Yung hindi na kumakain tsaka hindi na umiinom. Payat na oh. Bakit kasi anong ginagawa mo dyan? Kasi kung bababain namin baka mangagat. Hindi natin alam eh. Kaya anong gagawin lang natin? Gawa tayo ng tali tapos hihilain natin siya sa pataas. Sino mga ka-adventure, nakakita nga tayo ng aso na nahulog dito sa may butas na tapunan ng mga basura. Payat na payat na yung aso. Sigurado mga ka-adventure, mga ilang araw na to dito sa loob ng butas. Payat na payat na kasi, siguradong ilang araw na itong hindi kumakain o di kaya umiinom ng tubig. Tag-ulan na kasi mga ka-adventure, kaya kung hindi natin ito ma-rescue at di makuha, baka malunod pag malagyan ng tubig tong ano, itong basurahan. At ang ginawa nga namin pangtali mga ka-adventure, nakakita kami ng mga sinturon na luma na, yun yung pinagdudugtong-dugtong namin. Pahirapan lang din mai-rescue mga ka-adventure kasi hindi namin ito maishoot sa kanyang leeg. At yun na mga ka-adventure, sa wakas naishoot na nga namin sa ulo niya, sa kanyang leeg. Yun nga lang mga ka-adventure ang problema, medyo maluwang yung pagkatali natin. Kaya naman higpitan lang natin ng kunti. Baka kasi paghila nga natin sa taas, bigla rin siyang mahulog. Sino mga ka-adventure, dahan-dahanin na nga natin itaas yung aso. Mm-hmm, kaninong aso kaya ito? Sigurado matagal na nilang hinahanap to. Lalaki siya mga ka-adventure eh, siguro nanliligaw to. At napadaan siguro siya dito ng ano, mga gabi, kaya hindi niya napansin na mayroon palang butas dito. Sino mga ka-adventure, hindi na nga natin naipakita kung paano natin siya hinila pataas. At yun na nga sa wakas mga ka-adventure, nakalaya rin si Dugi. Halatadong hinang-hina na yung aso at gutom na gutom oh. Lalapitan ko sana mga ka-adventure kaso lumalayo. Baka kasi mangagat. Paiinumin ko sana siya at pakakainin pero halatado namang uwing-uwi na siya sa kanilang bahay. Tinanong-tanong nga rin natin sa mga kapitbahay dito pero hindi rin nila kilala yung aso. Kaya hinayaan ko na lang din siyang makaalis at makauwi.